Angela, ayokong isipin yun ni Bernard na masama akong tao, ah. I'm not perfect, pero I will never do anything to harm your baby. Hindi ko talaga sinasadya na matulak ka.
Yun lang ba?
May dala akong cake para sa'yo.
Hindi ka makakalapit sa kanya. Tsaka hindi niya tatanggapin yan. Baka may pampalaglag yan.
Jessie naman, hindi ako utak kriminal. Angela, chocolate cake. Favorite mo.
Chloe, ano ba talagang dahilan bakit ka nandito? Nag-a-apologize ka ba? Para luminis yung pagkatao mo kay Bernard? At hindi siya masyadong magalit dahil nilagay mo sa peligro ang pagbubuntis ko?
Angela, wala naman akong ganong intensyon eh.
Kahit ano pang sabihin mo, wala na akong tiwala sa'yo. Wala na akong tiwala sa lahat ng sorry mo.
Angela!
Hindi ka nga makakalapit eh.
Ano ba? Bodyguard ka ba? Imbis na tulungan mo kami magkaayos, humaharang ka pa!
Eh kasi, sa lahat ng plastic, ikaw yung single use. Tinatapon at ipinagbabawal na.
Nay,
Hmm.
mag-uusap na ho kami ni Angela. Mukhang gusto niya makipag-ayos sa akin.
Yun bang sinabi niya sa'yo? Paano kung hindi?
Uh, siya naman yung unang tumawag eh. Eh bakit, Nay?
Eh paano kasi kagabi sa ospital? Tinanggap niya yung calling card ng abogadong mag-aayos ng annulment niyo eh.
Anak, alam ko magastos ang annulment pero don't worry. Sagot ko lahat ng gastusin. Just please, this time, choose yourself.
Wala namang ibig sabihin yun, Nay.
Eh baka kasi yun ang dahilan kaya gusto kanyang makausap para pag-usapan yung annulment.
Nay, nung tumawag sa akin si Angela, sa boses pa lang niyan, alam kong hindi siya makikipaghiwalay sa akin.
Sana nga anak. Sana tuloy-tuloy na yung pag-aayos ninyo.
Ay! Ah! Chloe! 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 Ah! Tama na! Chloe, ano ba?
Hoy! Tumayo ka nga dyan! Huwag kang umarte-arte!
Chloe! Chloe! Jessie, may dugo! Jessie!
Dalhin natin sa ospital. Chloe! Hoy, Chloe! Chloe! Kaangat.